Noong August 15, 2019, nagpaalam si Jasmine sa kanyang ina na siya ay magpapapedicure lamang. Subalit lumipas ang isang buong araw at hindi na siya bumalik sa kanilang tahanan. Ang tanging balitang natanggap ng kanyang mga magulang ay tungkol sa isang babaeng natagpuang nasunog sa isang lihim na tambakan ng basura sa Minatitlan, Veracruz, Mexico. Ang nakalulungkot dito, ang tanging natira na lamang sa kanyang katawan ay ang kanyang mga paa. Bakit nga ba sinapit ni Jasmine ang ganitong kasaklap na kamatayan? Sino ang may pananagutan sa kanyang sinapit? Mabibigyan kaya siya ng hustisya? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman ang buong kwento, tara at aking isasalaysay. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTv page. Si Sylvia Jasmine Armendariz Alpuche o tinatawag ng lahat bilang Jasmine ay isang 25 years old na babaeng nagmula sa Colonia Petrolera, Mexico. Siya ay solong anak ni na Sylvia Alpuche Denis at Hector Armendariz. Si Jasmine ay isang dalaga na nagtapos ng master's degree at kasalukuyang nagtatrabaho bilang industrial engineer sa Petroleos Mexicanos o Pemex, isang kilalang kumpanya sa Lazaro Cardenas, Mexico na gumagawa at nagmamarket ng langis. Mahilig mag-aral si Jasmine, kaya't nagdesisyon siyang matuto ng ibang wika. Bilang resulta, nagkaroon siya ng certificate sa English at French. Sa kabila ng kanyang masikap na pagtatrabaho at pagnanais na palawakin ang kanyang kaalaman, pinanatili ni Jasmine ang kanyang maayos na relasyon sa kanyang mga magulang. Sa katunayan, naglalaan talaga siya ng oras upang makasama sila at nananatiling tumitira sa kanilang tahanan kahit kaya na niyang magsolo. Dagdag pa ang madalas na pag-uusap ng mag-ina at tinatawag nila ang isa't isa ng magiliw ng Doña Chivis para sa kanyang ina at Chivis naman para kay Jasmine. Noong umaga ng August 14, 2019, masayang naghanda si Sylvia, ang ina ni Jasmine, ng mainit na kape na hinaluan ng cinnamon at masarap na quesadilla para sa kanilang agahan. Sa mga panahong yun, nag-leave si Jasmine mula sa kanyang trabaho kaya't nagkaroon sila ng pagkakataong magkasama-samang kumain.
Pagsapit ng tanghali, nagbanding ang mag-ina sa pamamagitan ng pagluluto ng kanilang mga paborito. Si Jasmine ay abala sa pag-iihaw ng kisina, sinamahan ito ng beans at cream cheese. Habang si Sylvia naman ay masiglang nag-bake ng chicken chalupas at naghanda ng chicken street tacos na may corn jicama salsa. Ang kanilang tahanan ay napuno ng masayang kwentuhan at tawanan habang sabay silang nagsalo sa kanilang mga nilutong pagkain. Ngunit hindi nila alam na iyon na pala ang magiging huling pagkakataon na magkakasama sila. Bandang alas 5 ng hapon, nagpaalam si Jasmine sa kanyang ina na pupunta sila sa Cielo Mio Beauty Salon upang magpa-pedicure. Matapos ang kanyang appointment sa salon, nagpadala pa si Jasmine ng larawan sa kanyang ina. Ipinagmalaki ang kanyang natapos na pedicure at ang mga makukulay na disenyo ng kanyang kuko. Ayon sa kanyang pinadala, "Tingnan mo, Doña Chives, ang ganda ng mga kuko ko." Pagkatapos, tinanong ng ina kung ito ba ay uuwi na para sa ganon ay makapaghanda na siya ng kakainin nilang mag-anak. Tumugon naman si Jasmine na pauwi na ito at ilang sandali lamang ay makakarating na siya sa kanilang bahay. Lumipas ang ilang sandali, mga bandang alas 9 ng gabi, muling tumawag ang ina sa kanyang anak upang itanong kung nasa na ito. Ngunit kinansela ng dalaga ang tawag at nagpasya na lamang na tumugon sa pamamagitan ng isang text. "Ina, ayos na ang lahat." Nagtataka ang ina dahil madalas na tumutugon ito sa tawag o kaya naman ito ay tumatawag sa kanya, ngunit sa pagkakataon na yon ay isang text lamang ang kanyang natanggap. Bukod dito, napansin niya na hindi siya tinawag sa kanilang palayaw na Doña Chives. Gayunpaman, pinabayaan na lang ito ni Sylvia dahil nagpadala naman ang kanyang anak ng isang maayos na mensahe. Lumipas ang ilang oras, ngunit wala pa ring dumating na Jasmine sa kanilang bahay. Naisip na lamang ni Sylvia na baka dumaan pa ang anak sa mga kaibigan nito, kaya't nagpasya na silang mag-asawa na matulog ng gabing yun. Bago matulog, nag-text pa siya sa kanyang anak. Kinaumagahan, agad niyang sinilip ang kanyang telepono upang tingnan kung tumugon ba ito. Ngunit wala kahit isang text o missed call man lang ang natanggap niya. Kaya pinuntahan niya ang kwarto ng kanyang dalaga, ngunit wala pa rin ito roon. Dahil dito, agad niyang ginising ang asawa upang ipaalam na hindi umuwi ang kanilang anak mula kahapon. Sa parehong araw, noong umaga ng August 15, 2019, nagpunta ang mag-asawang Sylvia at kanyang asawa sa Minatitlan Police Station upang iulat ang pagkawala ng kanilang anak. Sa kanilang pag-uusap ay dinitalye nila ang huling oras na nakausap nila ang kanilang anak na umalis sakay ng kanyang maroon na Honda Accord EXL.
Pagkatapos noon, nakaramdam na sila ng matinding pangamba sapagkat hindi na nagparamdam ang kanilang anak simula noon. Ilang oras ang lumipas matapos nilang magulat, nakatanggap ang mga pulis ng isang ulat ukol sa natagpuang bangkay sa isang babae sa isang lihim na tambakan ng basura sa tabi ng Nuevo Taipa Cosoleacaque Highway. Nang makarating ang mga otoridad, kanilang natuklasan na ang mga labi ng biktima ay nasunog mula ulo hanggang tuhod. Dahil ang tarpaulin na ginamit sa pagsunog ay umabot lamang hanggang katawan, kaya ang natitirang bahagi na hindi nasunog ay ang mga binti at paa. Kung saan, ito ang tanging bahagi lamang na maaring magbigay ng clue sa pagkakakilanlan ng biktima. Sa mga oras na yon, naroon din sina Sylvia at ang kanyang asawa. Sa kanilang paglapit sa bangkay, ramdam ni Sylvia ang takot at pangungulila, umaasa na ito'y isang masamang panaginip lamang. Subalit nang masilayan ang mga kuko ng biktima na may nail polish na kahawig ng sa kanyang anak, isang matinding pangungusap ang sumagi sa kanyang isipan dahil natitiyak niya na ito ay ang kanyang anak. Matapos matagpuan ang katawan ni Jasmine, nadiskubre naman ang kanyang inabandonang kotse sa Villas del Sur, isang barangay malapit sa terminal ng bus ng Coatzacoalcos. Ilang araw ang lumipas at lumabas na ang resulta ng autopsy sa katawan ng natagpuan na sinunog. Sa pamamagitan ng forensic examination, nakumpirma na ang DNA ng bangkay ay tumutugma kay Jasmine. Ayon sa mga natuklasan sa autopsy, si Jasmine ay sinunog habang siya ay buhay pa. Sa gitna ng kanyang pagdurusa, siya ay binaril na naging sanhi ng kanyang malupit na kamatayan. Mula sa pagkakasunog ng kanyang katawan, malinaw na ang mga salarin ay walang balak na buhayin pa ang biktima, kasama ang pagnanais na itago ang kanilang ginawang krimen. 3 araw pagkatapos matagpuan ng bangkay, binigyan si Jasmine ng isang mapayapang libing, kasama ang kanyang mga magulang, kamag-anak, mga kaibigan, mga katrabaho at iba pang mga taong nagmamahal sa kanya. Sa kanyang libing, nagbitaw ng isang madamdaming salita ang kanyang amang si Hector na punong-puno ng kalungkutan. Tinapos nila ang aking buhay. Ito ay isang hindi maipaliwanag na sakit. Humihiga at umuupo siya sa sahig ng sala habang nakikipaglaro kina Nikki, Coqueta at Papito, ang kanyang tatlong Chihuahua dogs. Ngayon, siya ay nagpapahinga at ang kanyang presensya ay patuloy na nararamdaman sa kanyang kwarto. Tulad ng gusto niyang nakikita ito pagdating at tulad ng pag-alis niya dito. At susubukan naming panatilihin itong ganoon magpakailanman. Matapos ang libing, muling nagsimula ang investigasyon ng mga pulis. Tinanong nila ang mga magulang ni Jasmine tungkol sa mga posibleng dahilan ng kanyang pagkamatay.
Ayon sa kanyang ina, nagkaroon ng dating kasintahan ng kanyang anak na hindi matanggap ang kanilang paghihiwalay. Dagdag pa sa pahayag ng ina, habang magkarelasyon ang dalawa, madalas ang pag-aaway sa pagitan ng magkasintahan dulot ng labis na selos ng dating kasintahan. Ang dating kasintahan na tinutukoy ay nagngangalang si Aldo Adan Castellan Garcia, ay isang empleyado ng Pemex kung saan din nagtatrabaho si Jasmine. Nang matanggap ng mga pulis ang impormasyong ito, agad nilang sinubukang puntahan si Adan sa kanyang bahay subalit wala siya roon. Nang bisitahin naman nila ang lugar na pinagtatrabahuhan nito, nalaman nilang nag-file si Adan ng 30-day leave without pay. Dahil dito, nagsimula ang pagdududa ng mga pulis kay Adan kaugnay sa kanyang mga hakbang. At upang makahanap ng impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan, nag-alok ang prosekusyon ng gantimpalang 250,000 Mexican pesos para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon. Ngunit kalaunan, nalaman ng mga otoridad na makalipas ang ilang araw mula nang mamatay si Jasmine, si Adan ay lumipad na papuntang US. Samantala, lumipas ang 7 buwan pagkatapos ng krimen, ipinaalam ng pamilya ni Jasmine sa media na bagaman may warrant of arrest kay Adan, hindi pa rin ito nahuhuli. Kung saan nagdulot ito ng matinding pagdurusa sa mga magulang ni Jasmine. Lalo pang lumala ang kanilang sitwasyon dahil noong March 2020, naisa na nilang magsagawa ng malawakang protesta sa kalsada, subalit hindi nila nagawa ito dahil sa pagsiklab ng COVID-19 pandemic. Gayunpaman, gumawa ng paraan si Sylvia sa pamamagitan ng isang virtual na protesta. Patuloy siyang nagpo-post ng mga larawan ng kanyang anak sa kanyang mga social media account upang humingi ng tulong na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak at upang mabigyan pansin ang kaso. Kasama ng mga larawan, naglalagay siya ng hashtag katarungan para kay Jasmine. Kasabay nito, nakiusap siya kay Maria Dolores Garcia, ang ina ni Adan, na maawa sa kanya. Dahil ang kanyang anak na si Adan ay buhay pa, subalit nagtatago sa batas habang ang kanyang anak na si Jasmine ay wala na. Sa kabila ng kanyang mga pakiusap at pagsusumamo, hindi pa rin nabigyan ng katarungan ang pagkamatay ng kanyang anak. Lumipas ang mga buwan at patuloy na umaasa si Sylvia. Nagdarasal na sana'y makamit ang hustisya para kay Jasmine. At nananatili siyang naniniwala na kikilos ang mga otoridad upang mahanap ang salarin. Noong July 2020, tumugon ang mga otoridad sa kanyang panalangin. Naaresto si Adan sa Cordoba dahil sa paglabag sa batas sa isang bus stop. Isang linggo pagkatapos ng kanyang pag-aresto, noong July 23, 2020, siya ay inusig para sa pagkamatay ni Jasmine.
Matapos ang higit na 6 na oras na pagdinig, nagdesisyon ang hukom na ilagay si Adan sa preventive detention sa loob ng 2 taon. Ang ibig sabihin nito, ikukulong ang naging akusado bago ang paglilitis upang maiwasan ang posibilidad na makagawa ito ng karagdagang krimen kung siya ay palayain. Samantala, habang nasa preventive detention si Adan at patuloy ang investigasyon, natuklasan ng mga pulis na may isa pang sangkot sa krimen. Ito na nga si Andrea Aguilar Hara, isa sa mga malalapit na kaibigan ng biktima. Sina Andrea at Jasmine ay matagal nang magkaibigan mula pa nung kindergarten. Subalit nagkahiwalay ang kanilang landas nang pumasok sila sa elementarya. Nagkita silang muli noong high school at muling nagkaroon ng malalim na pagkakaibigan habang sila'y lumalabas sa mga party. Pareho silang mga engineer. Si Jasmine bilang isang industrial engineer at si Andrea bilang petroleum engineer. Subalit lumabas sa investigasyon na nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan ang magkaibigan na naging dahilan upang masira ang kanilang relasyon. Nung araw ng pagkamatay ni Jasmine, batay sa tala ng kanilang mga telepono, natagpuan ang tatlo sa isang lugar kung saan natagpuang patay ang biktima. Dahil dito, inaresto si Andrea sa kasong pakikipagsabwatan kay Adan para sa pagpatay kay Jasmine. Noong September 2022, halos 3 taon matapos ang pagpatay kay Jasmine, si Andrea ay sinentensyahan ng 70 years ng pagkakakulong sa bilangguan dahil sa kanyang pakikipagtulungan kay Adan. Samantala, nananatiling misteryo sa media ang sitwasyon ni Adan na walang impormasyon hinggil sa kanyang judicial status. Hindi pa tiyak kung siya ay dineklara ng guilty o inosente o kung siya ay naghihintay pa rin sa kanyang hatol. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Maria Socorro Mejia from Italy, Evangelina Tab from Sweden, Lizelle Villones from Kuwait, Citadel Sidro from Qatar, Marquez Marvi from Romania, at si Mel Marcos from Singapore. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Sylvia Jasmine Armendariz Alpuche. Ako po si G, maraming salamat.